So guys, mga idol, panibago na naman to dito. Maliit na puno ng kahoy kanina, sa malaki puno yun ito. Ay, hirap, grabe. Nakakapagod. Tiyagaan na talaga to, tiyagaan. Siya na siguro kamay ko rito. Pagkasya na to, pwede na.
Dili no, dili mo tagbunan tabunan sa likod eh.
Ha?
Basig sa likod mo agi.
Nandito yung kanina eh, nararamdaman ko. Pero bakit biglang nawala? Baka nag-abroad sila. Dahan-dahan tayo rito. Dati di naman alimango yung ano ko eh. Alimango ba to? Hindi alimango yung nakuha ko eh. Ano yun? Ito nga mga idol, di alimango. Ay, sana ko nito eh.
Scam.
Scammer talaga to. Di ko kailangan to ganito kasi ano, pasawa yan. Sige.